Well, sasabihin ko sa kanya, "Mars, umuwi ka na rito at harapin mo yung ano no, yung mga tinatanong ng Quadcom dito at i-clear mo yung sarili mo muna dito, no, bago ka mag-abuga-abogado kay dating Presidente Duterte." Unahin natin yung pagharang, no, through the Quadcom na harangan itong pagsi-seek ni Harry Roque ng asylum doon sa Netherlands kasi doon sa mga batayan na dapat niya munang sagutin yung mga issues na nakapending sa Quadcom. Well, sasabihin ko sa kanya, "Mars, umuwi ka na rito at harapin mo yung ano no, yung mga tinatanong ng Quadcom dito at i-clear mo yung sarili mo muna dito, no, bago ka mag-abuga-abogado kay dating Presidente Duterte." So, karapatan mo naman yan ano na mag-abogado, pero dapat harapin niya muna yung mga questions ng members ng Quadcom dito at ma-clear out niya yung kanyang relation, no? O yung involvement niya sa POGO.